Gawa naman tayo ng masarap na pangmeryenda at pwede naman natin itong pagkakitaan. Kung gusto kang gumawa ng buko pie na ayaw mo nang gagawa ng crust, pues ito mga guy, hindi na po tayo gagawa dito ng crust. Madali lang po itong gawin at napaka-creamy at ang sarap po talaga ngayon yung ating buko filling. So dito sa ating palaman, gagamit po tayo ng 3/4 cup ng cornstarch at lagyan po natin ito ng kunti lang po talaga na asin. 1/4 cup ng white sugar at 1 teaspoon ng vanilla extract. At para creamy-creamy yung ating palaman ay lagyan natin ito ng half cup na condensed milk. At sunod, maglagay tayo dito ng half cup na evaporated milk. At kailangan natin dito ng 1 1/2 cup na tubig. At ilagay na natin dito yung ating half cup na buko meat, yung ating kinudkod na buko. At lutuin na po natin ito sa katamtaman pong apoy ng ating kalan. Patuloy lang po natin itong haluin ng padahan-dahan hanggang sa ito'y kumulo, hanggang sa ito'y lumapot. At pag lumapot na mga guy, patayin na po natin agad yung apoy ng ating kalan, baka masunog din. At gagamit na po tayo dito ng lumpia wrapper para po gawin po nating pangbabalat. At nagdagdag nga lang ako dito ng keso or cheese para pangdagdag sarap po ng ating palaman. At sa pangpadikit po natin dito sa ating lumpia wrapper ay gumamit na po ako dito ng tubig. At gagamit nga lang tayo dito ng dalawang itlog at breadcrumbs. At pagkatapos ay lutuin na po natin ito dito sa mainit na po na mantika. Kung gusto nyong gumawa dito ng marami na pangbenta po ninyo ay pwede naman na dublihin nyo lang po yung mga ingredients ng ating palaman.
Let's count with dinosaurs.